Jackie, anong palakol? Eh, sadyang bobo talaga si Rosalie. Eh di ba, Jackie, lagi siyang bagsak sa test natin. Dapat dyan, sinusumbong sa nanay niya. Isumbong kaya natin siya.
Tara, Irish, sumbong natin sa nanay niya kasi lagi naman siya palakol sa test, di ba?
Oo nga eh.
Ano, Kylie, sasama ka ba ngayon sa Montevilla? Kasama ko kasi mga kaibigan ko eh.
Oo, ate, pero magpaalam muna tayo kay nanay.
Oo, magpapaalam tayo kay nanay. Baka kasi hanapin tayo pag di ako nagpaalam. Nay, magpapaalam po sana kami dalawa ni Kylie. Sasama ko po siya sa Montevilla.
O sige na mga anak, basta huwag kayong lalayo ha. Huwag kayong magpapagabi rin. Teka nga, nakapag-aral ba kayong dalawa mabuti?
Opo, Nay, nakapag-aral po kami po mabuti ni Kylie. Di ba, Kylie?
Opo, Nay, nakapag-aral po kami ng mabuti.
Nay, aalis na po kami ni Kylie. Ah. Tara na, Kylie.
O sige na.
Ate, teka lang. Di ba lahat ng test mo bagsak? Pati si nanay pinapatawag ng teacher mo. Tapos nagsinungaling ka kay nanay, nakapag-aral ka ng mabuti.
Kylie, huwag kang maingay kay nanay ha. Natakot kasi ako eh. Pag sinabi ko kasi baka kasi mapagalitan ako na baksak ako sa test. Pero nag-aaral naman ako mabuti. Baksak pa rin. Kaya Kylie, huwag mo sasabihin kay nanay. Matatakot ako eh. Basta Kylie, ako magsasabi nun kay nanay. Promise ko sa'yo yan.
Oo, ate, promise sa kanya para hindi umasa si nanay. Tara na, ate.
Tara!
Rosalie, sabay na tayo pumunta Montevilla.
O sige, Naning, sabay na tayo ng kapatid ko.
Tara.
Naning, ando na ba silang lahat?
Di ko alam. Sige, tignan na natin.
Tara!
Rosalie, teka lang. Si Irish tsaka si Jackie, oh, yung dalawang salbahing magkaibigan.
Oo nga, ate Naning, baka awain tayo nan, ate.
Hindi yan, di tayo aawain nan. Sige, tara na. Punta na tayo Montevilla, ako bahala sa inyo.
Irish, si Rosalie, oh, si Rosalie Bobo, laging palakol sa test.
Ay, oo nga, no. Siya yung laging bobo, laging bagsak sa test.
Tara, pagtripan natin.
Maganda yan.
Tara na. Hoy, Rosalie.
O bakit, Jackie?
Saan kayo pupunta? Dapat nag-aaral ka sa bahay para hindi ka palakol sa test natin.
Jackie, anong palakol? Eh, sadyang bobo talaga si Rosalie. Eh, di ba, Jackie, lagi siyang bagsak sa test natin. Dapat dyan, sinusumbong sa nanay niya. Isumbong kaya natin siya.
Tara, Irish, sumbong natin sa nanay niya kasi lagi naman siya palakol sa test, di ba?
Oo nga eh.
Ha?
Jackie, dapat isumbong na talaga natin siya sa nanay niya.
Jackie! Irish! Huwag niyo kayo sumbong sa nanay ko! Parang awa niyo na sa akin, ako na magsasabi sa nanay ko.
Oo nga, wag yung sumbong yung ate ko.
Anong wag? Wag isumbong sa mga magulang. Dapat kasi nag-aaral ka sa bahay niyo kasi bobo ka, di ba? Di ba, Irish?
Oo nga eh. Dapat isumbong ka talaga para naman maging matalino ka.
Jackie, wag!
Hindi!
Irish!
Rosalie Bobo! Dapat isumbong ka sa nanay mo. Tara na nga, Jackie!
Oo, dapat sinusumbong talaga siya sa nanay niya. Tara, puntahan na natin yung nanay niya.
Wag!
Tara na!
Kaibigan ka lang, Irish! Jackie, wag!
Ate Mari, sundan natin sila!
Jackie!
Tara!
Jackie! Jackie!
Ate Isang! Ate Isang! Ate Isang!
O Jackie, Irish, ba't tumatakbo kayo? O ba't parang umiyak yata si Rosalie? Halika, pumasok muna kayo rin sa loob at umuulan na.
Sige po, Ate Isang. Ate Isang, may sasabihin po kami sa inyo.
O ano naman yung mga sasabihin niyo sa akin?
Ate Isang, yung anak niyo po laging palakol sa test.
Oo nga po, Ate Isang. Lagi po siyang bobo-bobo sa school. Kaya po siya umiiyak. Kasi po, alam niya po susumbong namin siya sa iyo.
Ganun ba, Irish, Jackie? Rosalie, totoo ba yung sinasabi nila sa'yo?
Opo, Nay. Totoo po yung sinasabi nila. Baksak po ako palagi sa test. <laughs>
O bakit naman nagkaganon, anak? Akala ko ba nag-aaral kang mabuti?
Nay, ginagawa ko naman po yung lahat. So, alam, hindi ko po alam kung ba't po ako nabaksak.
Ganun ba, anak? Bakit hindi ka naman nagsasabi sa akin na nahihirapan ka na pala? Nandito naman ako para tulungan ka.
Nay, natatakot po kasi ako. Baka po kasi, Nay, mapagalitan mo ko.
Anak, hindi naman kita papagalitan kung talagang hindi mo kaya eh. At hindi rin kita pipilitin na mag-aral ng sobra-sobra. Nandito naman ako bilang magulang mo para tulungan kita. At kayo naman, Jackie, Irish, nagpapasalamat ako sa inyong dalawa dahil sinabi niyo sa akin yung problema ng anak ko. Pero sa kabilang banda, hindi tama na tukso-tuksuin niyo lang siya at sabihan niyo siya ng mahina dahil hindi niya kayang gawin yung mga kaya niyo. Bagkus nga, dapat tulungan niyo pa siya dahil hindi niya kayang gawin yung mga kaya niyong unawain. At ikaw naman, Rosalie, naiintindihan mo na ba yung mga sinasabi ko sa'yo, anak?
Sorry po, Nay. Hindi na po ako maglilihim po sa'yo. Kung ano pa man pong problema ko sa school, sasabihin ko na po sa inyo para po matulungan niyo din po ako.
Tama yun, anak. Wala namang ibang tutulong sa'yo kundi ako dahil ako yung magulang mo at ang mga kaibigan mo. O sige na, magbati-bati na kayo.
Sige po, Ate Isang. Ate Isang, sorry po sa mga sinabi namin tungkol kay Rosalie. Ate Isang, sana po mapatawad niyo na kami.
Oo nga po, Ate Isang. Sana po mapatawad niyo na kami.
Okay lang sa akin yun, Irish, Jackie. Basta sa susunod, wag niyo nang uulitin, ha. At saka nga pala, kay Rosalie kayo dapat talaga mag-sorry.
Salamat po, Ate Isang. Rosalie, sorry. Sana mapatawad mo na kami.
Ako din, Rosalie. Sana mapatawad mo kami sa mga ginawa namin sa'yo.
Okay lang yun, Jackie, Irish. Pinapatawad ko na kayo. Basta huwag niyo nang uulitin, ha.
Oo, Rosalie, hindi namin uulitin. Sana mapatawad mo na kami, ah.
Rosalie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!